Ayan siya mga idol, nagsisindi siya sa karton mga boss, ayan. Okay, for this vlog mga boss, unboxing na naman tayo dito sa ating dumating na parcel mga bossing, ayan, unbox na natin. Ayan siya mga bossing ating parcel na dumating mga bossing. Isa pa pala itong lighter mga bossing, ayan. Electric lighter to mga bossing, ayan siya. Kung gusto mo to bossing, andyan sa ating labas lang yan, ayan. Napakaganda ng ating electric lighter ayan mga bossing. Ayan siya mga bossing, may kasama siyang charger mga bossing, ayan. At ang kanyang lighter mga bossing, ayan siya. Ang kanyang lighter. Ay mga bossing, may ilaw siya pag bukas na, ayan, may ilaw siya. Ayan mga bossing, ayan. Nakikita niyo yan mga bossing, ayan. Nakikita niyo, no? Umiilaw siya mga bossing. Testing natin sa karton mga bossing. Ayan boss, tingnan natin kung magsindi sa karton. Ayan siya mga idol, nagsisindi siya sa karton mga boss, ayan. Napaka-legit mga boss, napaka-legit ng ating lighter na nabili mga boss, ayan. Nagsisindi siya sa karton mga bossing, ayan. Nagsisindi siya sa karton, ayan siya mga bossing. Kung gusto niyo mga bossing to, andyan sa ating basket lang yan mga bossing. Check out na yan, ayan. Para hindi na kayo bili ng bili ng lighter mga bossing, ayan siya. Napaka-legit niya mga bossing. May kasama siyang charger, charge nyo lang po siya mga bossing. Charge nyo lang po yung ating lighter na yung mga bossing, ayan. Electric lighter. Napakalupit niya mga bossing. Ayan, umiilaw siya, oh. Tingnan niyo, umiilaw siya mga bossing, ayan. Umiilaw siya, ayan. Ayan. Napakalupit niya bossing, kaya check out mo na yan dyan sa ating basket lang yan.